Magandang araw po sa ating lahat and welcome sa ating mini lifestyle vlog at dito magluluto na naman tayo. At dahil saktong malamig ang panahon, kaya naman naisipan namin na magluto ng tinola. At eto nga, bago natin yan gawin, ililibot ko muna kayo dito sa aming taniman at maliit na kubo na wala ng bubong. So yes, dahil nga nung bumagyo, natangay lahat, pati nga tong puno na pinagdadapuan ng aming mga manok, eh talagang uh, tawag dito, bumuwal. Pero bago yan, ipapasyal ko muna kayo sa aking mga tanim. Ayan, ito yung mga crafted na two years lang pwede nang mamunga. Gaya nito mga chico, yung uh, kaimito. Then meron din ako ritong siniguelas. Ayan, nakalagay lang sila sa balde mga manay kasi itong nakikita ninyong lupa na to, gaya na sinabi ko noon, hindi naman sa amin to. Kaya ini-stay ko lang sila dyan sa uh, balde. Lalo na tong mangga. Bali nga pala tong punong mangga na to, eh matagal na yan. Crafted yan mga manay na nagbubunga yan ng five hundred grams to one kilo ang bawat isa. So hindi ko pa siya malipat. Then napapalibutan nga pala ng puno ng saging na may bunga. Nakakatawa kapag may tanim ka talaga. At saktong-sakto na umaraw din. At eto, nakakapag-ayos-ayos kami ng mga tanim namin. Then niready na rin natin yung aking gagamitin sa paglilinis ng manok. So nagpainit kami ng tubig dito. At dahil nga marami ring kahoy, so nakakatipid din. So kung iisipin mo, napakasarap uh, tumira sa probinsya mga manay. Sabi nila mahirap daw. Depende sa'yo kapag nasanay ka talaga sa Maynila, sa syudad. Pero kung ako kasi ang tatanungin, mas gusto ko dito. Kasi alam mo yon, nalilibre ka na sa pang-ulam-ulam gaya nito. Meron tayong papaya. Then kukuha tayo ng tanglad. Ito yung uh, pampatanggal ng lansa at masarap din to sa tinola. So nalilibre na lahat yung mga kailangan natin sa ating pagluluto. So tinatanggal ko lang dito tong mga tuyong dahon at yung pinaka uh, ugat niya. So hindi natin yan isasama. Then eto na nga pala yung manok. Hinuli na ni tatay kasi sa daming manok, pag nagpapatuka kami, ang hirap hulihin. Kaya naman tinali na tong isa na to. So isa lang naman pala yung kakatay namin dahil konti lang naman din kaming kakain dito sa bahay, mga bata lang. At hindi mawawala yung malunggay. Siyempre kapag may malunggay, masarap to sa tinola o kaya dahon ng uh, sili. So dinamihan ko na rin. Eto na, ready ready na yung ating tanlad, papaya, at yung malunggay. Dinagdagan pa ni tatay yung ating tanlad kasi masarap kapag may tanlad, mabango. At kumukulo na nga pala itong mainit na tubig, kaya naman binanlian na natin o binusa natin dun sa ating lilinisan na manok. So pagkatapos kong matanggal yung mga kanyang balahibo, kailangan pa natin yan malinis na maigi. Binubuhusan ko pa na mainit na tubig para talagang as in wala siya yung mga maliliit na balahibong nakadikit. Then saka ko yan idadarang sa apoy para talagang masunog yung mga nakauslipang maliliit na balahibo ng manok. At kapag okay na, pwede na natin tong i-ready mamaya para uh, linisin, tanggalan yung laman loob at i-chop.
So bago yan, ang gagawin ko muna, hihiwain ko muna yung ating papaya. Napakasarap ng papaya kapag mahinog-hinog. Kita nyo naman, oh, <laughs> walang buto. Parang tawag dito papayang ano, seedless. Ayan. So hindi naman siya yung totaling malambot ng pagkahinog, ah. Matigas to pero manamis-namis nga lang. Masarap siya sa tinola. Tapos ito na yung ating manok. Ayan, tatanggalan ko na ng laman loob para mapaghiwalay at malinisan ng maigi. Pero hindi na ako mag-chop nito kasi nahihirapan akong mag-chop. Kaya yung partner ko na lang yung <laughs> paghahati-hatiin ko rito para uh, magawa namin lahat. So ang gagawin ko na lang, ako na lang yung magtatanggal mamaya ng malunggay. Then eto nga, hinati-hati na niya. So ang gagawin natin dyan pagkatapos niyan ay lalamasin natin yun mamaya sa asin. At eto nga ako naman ay nagtatanggal ng malunggay sa tangkay. So napapasayaw ako dyan kasi meron kaming tugtog habang magluluto kami. Pinitpit ko na rin yung ating tanlad at eto na yung ating manok. Nilagyan ng asin at lalamasin para hindi siya malansa at matanggal yung kanyang dulas-dulas. Di ba napapansin niyo yun kapag nagkakatay kayo ng manok na parang madulas-dulas? So yon, nilalamas sa asin. Then tatanggalin din natin tong parang kanyang baga kasi malansa yan. Tanggalin natin yan para talagang malinis na malinis at hugasan ng maigi. So pasyensya na kayo sa aming uh, kapaligiran dahil nga nandito tayo sa talagang kubo namin to. So dito kami nagluluto kapag meron kaming papalambutin talaga ng uh, panglaban na ulam. So bali dito nakapagsalang na ako ng kawali at nilagyan ko na rin ng mantika. Pinagsabay-sabay ko nang iginisa ang bawang, sibuyas, then luya. Naglagay pa ako ng luya. At sinundan ko na nung ating manok. So isasangkutsa lang natin yan ng maigi para talagang matanggal yung kanyang lansa. At masarap kasi kapag sinasangkutsa. Siyempre hipan din natin. At habang hinihintay natin yan, magkape muna tayo habang mainit-init pa. At hayaan natin yan na kumulo ng kumulo hanggang sa lumalabas na yung kanyang pinaka mantika mula sa manok. So yan yung mga dilaw-dilaw na yan mga manay, yung pinaka taba ng manok. So ilalagay na natin yung tanlad na ating binuhol na pinitpit at maglalagay din ako ng patis pampalasa. Tatakpan muna natin yan. Then pagkatapos natin yan balikan ng mga ilang minuto, ang kagandahan dito sa aming kinatay, dumalaga to. So hindi siya yung makunat na ilang oras natin na pinalambot. Kaso nga lang, sa pagluluto natin, eh, inabot na tayo ng dilim kasi nga four thirty na kami nag-umpisa. Naglagay na rin ako rito ng tubig at paminta para naman mas maraming sabaw, lalo na pag mga bata, eh, gusto lang naman talaga ay sabaw. Saka ko na lang din hinuli yung paglalagay ng atay para hindi madurog at sinundan na rin natin ng papaya dahil malambot na yung ating manok.
Then hinalo ko lamang po ng bahagya at tatakpan ulit natin yan para totally na maluto yan. Then naglagay din ako ng konting asin, pampalasa. At dahil nga native manok to, hindi na to kailangan palagyan ng mga kung ano-anong pampalasa dahil malasa na po talaga ang ganitong manok. At ang ating panghuli, nilagay ko na rin ang ating malunggay dahil luto na, malambot na yung ating uh, manok. At talaga namang napakasarap humigop ng ganitong sabaw. Tatanggalin ko na yung tanlad para naman wala nang panggulo dyan dahil kumapit na yung uh, lasa at aroma niyan dito sa sabaw. So pwedeng pwede na natin itong ihain sa ating pamilya. Again ha, kapag meron kayong pwedeng pagtaniman, pwedeng pag-alagaan ng mga hayop, eh gawin natin yan, lalo kung malaki naman ang ating bakuran. Napakasarap tumira sa probinsya mga manay. Kaya kung akong papipiliin, mas gusto kong tumira sa probinsya kasi andun yung nalilibre na yung mga pang-ulam mo sa pang-araw-araw, basta masipag ka lang magtanim. So ayan, hanggang dito na lang. Tara, kain po tayo!